Yeah.
Pahingi ka? Parang ko, kawawa naman. Ito po yung money, oh. Ay, pwede po ba egg na lang?
Yeah.
Pasensya na po, ito lang kaya-kaya ko po. Yan.
<laughs>
Yan ang aking binata. Nagpa-practice na kami kasi mas malaki yung kita sa kunya, panglilimos, pagiging ano yun, yung mga nanglilimos dyan, yung mga kunyan. Ano ba yun tawag doon?
Badyaw.
Mga badyaw. Mas malaki ang kita ninda, basic na yung 1K a day. So kami ngayon nagpa-practice na. Yan.
Happy na yan, kahit walang cellphone.
Yan ang aming binata, oh. Oh. Grabe, oh. Oh.
Happy.
Cell phone.
Cellphone o play ng ganyan?
Cell phone.
Kung ano-anong pinaglalaruan dito sa buwa, kunyan, sa lupa.
Diba? Bawal ang cellphone.
Ay, huwag ilalagay sa mukha. Oh. Grabe talaga, oh. Pero kung mga ate niya to, oh, ew, yan kagad maririnig mo. Ba talaga pag lalaki, oh. Dito mo makikita kung bading o lalaking anak nyo.
<laughs>
Bading ka ba? Ano ka po?
Boy.
Ah, boy. Sure ka na? Sure ka na po dyan? Remark. I'm asking you. Are you sure you are a boy?
Na ako is doing something.
Are you sure you are a boy?
Yeah.
May crush ka na ba? May crush ka na po ba?
Yeah. No.
Wala pa?
Wala.
Dati mayroon, sabi mo sa akin.
I joking ako.
Ah, you are joking me.
<laughs>
Naku, kailangan ko yung mga kuko niyan. Brasan mo may kasi sigurado yung may mga tay-taihan dyan kung ano-ano.
Wala.
Wala, o tinan mo, oh, pinagagawa mo.
Ano?
Pati mga toys mo, hugasan mo mamaya ha. Ayan ang morning routine namin dito. Pag nag-garden si tatay, nandito rin yan. Naghahalongkat ng kung ano-ano. O yan, ano yan? Pupo?
Yeah.
Iyo. Sige na. Gawa ka ng puto. Ganito yan, oh. Gawa kami.
Popo.
Gawa tayo ng puto.
Popo.
Puto.
Poto.
Yan, i-bake natin. I-bake.
You put water first.
Huwag na, okay na yan. Oh, <laughs> di ba? Oh, meron tayo mga kuya. Nakaisa na tayong puto. Ha?
Quack.
Okay, ito pa, ito pa. Dapat iuwi ko niya muna. Tapos pakain natin to kina Ate Gia. I-bake natin ha.
Bake, okay.
Yan, ikaw naman. Can do it. Can do it. Dalawang puto. Ito. Ayan, naglalaro kami. Ikaw mo pa ito lalaruin. Minsan lang ang maging bata.
Uy, dapat kay kuya mo, kukompress mong maigi. Ganito, oh.
Sprinkle.
Oo.
Compress mong maigi. Ayan, oh. Ay, hindi pwede. Oh, dito lang.
Ah.
Okay, that's it for today. Ha? Play with your kids while they are kid.
<laughs> While still young.
Okay na.
Happy?
Ew.
Happy, Raymar?
Magugtong yung mga ayos.